Hi guys!
Kain po tayo. Kain, kain tayo mga guys.
Hi guys!
Umuulan dito sa Manila. Pero umiinit pa rin. Ito mo. Lakas ng ulan. Sige, lakasan mo pa ulan.
Ano kaya para magandang tayo, matulog naman tayo ng mga Pasko.
Hanggang 3 araw lang mag-ulan, okay na yan. Ay, yung mga tao, kawawa na yung mga tao.
Ano yung mag-ulan konti, ano init. Ano masyado puro init.
Kaya nga. Kain po tayo. Kain tubig niya.
Sana kung mayroong malunggay, ba't ayaw niyo kumain? Huwag na lang kayo karne.
Ba't ang init ng electric fan natin, Talia? Nakaharang ka. Malakas yung ulan, guys. Sabi ko kahit umulan ng 3 araw. Sobrang init talaga. Uupo lang tayo sa silya. Pawis na pawis na tayo.
Noong nakaraang tag-ulan, gusto nyo, uminit. Ngayon uminit na, ngayon magtag-ulan naman.
Sobrang init talaga, guys. Kaya ako hindi ako nag-ano sa labas, yung lumalabas talaga pag sobrang init. Kasi atakihin talaga ako dahil sobrang init talaga. Lumalabas lang sa amin talaga yung asawa ko. Tsaka mga anak ko. Pero ako hindi. Dito lang sa bahay. Lumalabas kami minsan ang asawa ko mga hapon na ganyan. Pero tanghali hindi kami lumalabas. Mahirap. Kahit sabihin natin may dingding yung sasakyan natin, yung singaw ng init sa daanan, grabe. Huwag mo nang ano na dito ka sa lang sa bahay, maglabas ka ng ganong oras. Hirap, di ba? Mahirap ma-stroke talaga. Bunso ko, naglalaba pa siya.
Maraming maraming salamat po pala sa lahat ng mga support po niyo sa amin. Thank you, thank you so much po. Hindi ako magsasawa magpasalamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko rin maabot yung ano, ganong views. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you so much sa inyo. Mga followers ko dyan, mga non-followers, thank you.
Ba't nakapaso ano na?
Ang sarap ng sabaw ng ano, malunggay. Maganda daw ito pag may ubo ka, malunggay. Saan nga dito man?
Doon ko binili sa Lexus na ano, malunggay. Dito kami sa baba. Meron diyang tambako. Ituloy lang sa kabila. Ang tawag dito.
Sa Litex kasi, marami yung malunggay. Diyan kunti lang yung malunggay. Hanggang dyan na lang, guys! Ate! Bye-bye! Pakita mo, ate! Pa! Bye! Pakita mo, ate!
Bye, guys!
Yan. Ah, ikaw naman yan. Bye-bye, guys!
Bye-bye!